What's up mga ka-farming T V? Uh, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa ating vlog. Ito tayo, medyo sisilo po kasi ko, kaya medyo nakasalamin po tayo ng konti. At kaya po ay tayo ay magbabahagi po ng kaunting kaalaman sa pag-aalaga ng mga bagong walay na biik. Uh, tuturo ko po ay mga basic na tutorial lang po sa mga nag-aalaga ay kasi sa mga bago-bago mag-aalaga pa lang po ito na susubok mag-alaga po ng mga biik ay para po makaiwas sa pagtatae sa mga hindi po nakakaalam. Pero kung ikaw ay mga datihan na, na nag-aalaga, uh, alam nyo na po yung gagawin nyo. Kasi ito po ay para lang po sa mga susubok pa lang po na mga mag-alaga ng, ng mga baboy. Uh, maganda na po ang mag-alaga ng baboy. Tatansya lang po kayo ng sakto sa buwan yung halimbawa four season, ayun, medyo mahal-mahal ang baboy. Pagka mas ordinaryong araw naman, medyo mura lang ang baboy. Tulad po rito sa amin, uh, patuloy po ang ating pag-aalaga. Uh, gusto ko lang po magbahagi ng tutorial tips ng konti, konti kaalaman sa mga bago-bago papasok sa pag-aalaga ng baboy. Ay, okay po ay kukuha ng biik or na mga bagong walay pa lang ay hindi po maiwasan ang stress pagka medyo malayo yung inyo po magagalingan sa kukunin nyo po ng biik. Ay kailangan po pag kinuha nyo po ang biik ng mismong araw po na yon ay hindi, hindi nyo po, po dapat silang pakainin sapagkat maaari po silang mag-stress, doon po nauwi yung pagtatae kasi medyo stress po sila pagka medyo malayo yung biyahe. Pero kung pwede naman po kinabukasan, pakainin nyo po. Uh, ako po kasi pre-starter po muna ang ginagamit ko pagka yung bagong dating pa lang. Sabagay, pang, sa lahat naman po ay pre-starter lang po ang ginagamit sa mga veteranong nag-aalaga. Ganun din po. Uh, pare-parehas po lahat ng ginagamit. Uh, medyo ano lang po sa technique, kumbaga iba-iba po kasi ng pamamaraan tayo sa lahat ng nag-aalaga po ng baboy eh. Ito po ang basic technique na maiwasan pagtatae or mahilo ang biik. Uh, kailangan po ay medyo tansyado lang yung kain niya, yung tamang dami. Kaya nga ang, ang ating ituturo ay feeding tutorial at diet, feeding diet ang tawag po sa pag-aalaga ng biik, feeding diet. Hindi nyo po pwede siyang hindi nyo po pwede siyang apurahin ng halimbawa yung maraming pagkain kagad, yung gusto nyo kung lumaki. Uh, kasi po, kumbaga sa bata, baby pa ang biik, hindi pa, pa siya, hindi pa matibay ang kanyang bituka, kaya kailangan medyo yung may halong gatas pa. Kasi yung pre-starter po kasi may halo po siyang gatas. Yun po ang, kaya po karaniwan ay pre-starter po ang ginagamit muna. After one month, uh, pagka ano ng one month, bawa naka one month na po yung mga biik nyo, pwede na po siyang ano, magpalit ka ng starter, ay, hog starter. Kung magbabago naman po kayo magpalit, uh, purgahin nyo po muna. Painumin yung pampurga. Tapos pagka natapos yung pampurga, uh, saka po kayo magpalit ng hog starter. Kung kayo po ililipat uli, oh, purga po uli. Ganun po ang ano, kada stage po. Para noon yung parasite niya sa loob ng tiyan uh, mawala. Kasi po sa biik, pakaraniwan, di po natin maiiwasan yung nagtatae minsan. Kasi po hindi po pare-parehas yung kain nila, lalo kung hinahagis nyo. Hindi po nagkapare-parehas minsan, may nakakalamang ng kain. Kaya minsan sa isang biik or dalawa, may hindi may maiwasan magtae. Pero para makaiwas po kayo sa pagtatae ng biik, ay tamang, eka nga, eh, tamang ano lang, tamang tarya. Ibig sabihin, tamang taka lang po. Ganun ang kailangan. At saka po yung pangalawa, uh, tamang dami po ng tubig. Hindi po masyadong marami. Pagka po kasi nasobrahan siya ng tubig, maaari po siyang magtae kahit tama yung kanyang pakain ng pagkain ng biik. Ganun po ang tamang papakain. At saka yung hindi po pangatlo, hindi dapat siyang paliguan. One month siya bago paliguan. So one month po ang kung inyo po itatanong kung ano yung dapat ipakain kung lilipat ng ng pagpapakain ng biik. Ah, pagka po kasi ano naka one month, pwede na siyang ano, ay pagka ano pala, eh, isang ling isang linggo yata. Four weeks, four weeks pala. Kasi pre, pre-starter eh. Pre-starter pa lang ang gagamitin nyo eh. Tapos pagka four weeks, pwede na kayo lumipat ng ano, mm, hog, hog starter. Tapos one month, pwede na po grower na. Uh, pagkayari nun, dalawang buwan, three months lang po kasi binebenta na po yung mga baboy eh. three months lang po, makita niyo na po yung resulta, ma maganda na po yung resulta ng katawan ng baboy. Uh, three months, finisher, finishing na, finisher. Ang finisher lang po kasi, ang papabigat po kasi ng ano yan. Yun po, doon po Yun na po ang last stage na ano, ihintayin nyo lang po yung bigat kung okay buyer. Uh, pwede nyo rin po siyang paabutin ng four months kung talagang gusto nyo malaking malaki. Pero kasarapan ng three months na ano. At ito lang po, ang hanggang dito na lang po tayo guys, and maraming salamat po sa mga sumusuporta at nagla-like. Uh, paki-like and share na lang po sa ating uh, channel, Just, Jasper T V and MaCHIE Vlog. Dalawa po kasi yung ano yun, pang naging pangalan po natin sa, sa ano sa sa channel natin. Pasensya na po guys, and God bless, ingat po kayong lahat, and comment below lang po kayo sa baba kung kayo po ay nagustuhan nyo po ang ating content. Uh, click the bell na rin po kung kung gusto niyo po po ng ano, subscribe na rin po kayo para updated po kayo sa ating iba vlog tungkol sa pangalawang stage. Uh, sa susunod po na vlog po natin ay pag-uusapan naman po natin yung sa mga baboy na po talaga, kung ano yung dapat at hindi pwede. Uh, thank you for watching guys, and dito na lang po, hanggang dito na lang.